Pangulong Marcos nanawagan sa mga health worker na manatili sa Pilipinas. Hinikayat po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga doktor at nurse na manatili at maglingkod sa bansa bilang bahagi ng layunin ng kanyang administrasyon na palakasin ang sistemang pangkalusugan ng Pilipinas. Ginawa ng Pangulo ang panawagan sa Ormoc City, Leyte, kasabay ng pamamahagi ng one hundred twenty-four patient transport vehicles mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O para sa mga lalawigan ng Eastern Visayas.
Alam mo naman, yung ating mga nurse, ating mga doktor, ang iniisip eh, umalis, magtrabaho sila sa abroad. Uh, but we are encouraging to them to stay. And uh, Pilipino naman yan. Of course, they will, they will, they want to help their own people.
Ipinagmalaki rin ng Pangulo na sa unang pagkakataon ay mayroon ng nakatalagang doktor sa bawat lungsod at munisipalidad sa buong bansa. Kasabay nito, tiniyak ni Marcos na madaragdagan pa ang mga P T V o yung public transport vehicles na ipinam-, ipamamahagi sa lahat ng one thousand six hundred forty-two na lungsod at bayan bago matapos ang taon. Sa ngayon, one thousand one hundred seventy-three na ang naipamigay at sisimulan na ang ikalawang round ng distribusyon bago matapos ang twenty twenty-five.
Pag natapos na namin, mag one hundred percent na lahat itong one thousand six hundred forty-two na bayan at saka lungsod, babalikan din namin.
Ang mga bagong P T V ay may kasamang stretcher, oxygen tank, blood pressure monitor at iba pang kagamitang medikal. Ipinamahagi ang mga ito sa mga bayan at lungsod ng Biliran, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Southern Leyte at Leyte. Batay po sa datos noong twenty twenty-three ng Philippine Overseas Employment Administration o P O E A, halos seventeen thousand po na health workers ang umalis na ng bansa upang magtrabaho sa ibang bansa kung saan karamihan dito ay mga nurse. Ang kakulangan ng medical staff ay patuloy na hamon sa mga pampublikong ospital, ayon po ito sa Department of Health.